Sa pagpapatuloy ng ating kwento, patuloy pa ding naglalakad sina Lloyd at Javier sa kagubatan at hinahanap ang punong pagkukuhaan nila ng para sa insulation. Sa kagubatan ay puno ng iba't ibang uri ng mga puno, ganun din ng mga halaman at mga bulaklak. May mga nililipad pang mga talulot ng bulaklak. Papasok na tayo ngayon sa Everglow Forest, konting hakbang na lang. Narinig ko nga mga elves ay konektado sa gubat, kaya kailangan gumalaw tayo ng tahimik sa lahat ng pagkakataon. Babala niya. Sige, wika ni Javier habang tila ito nalalasing o nababahing sa amoy ng gubat. Nagtaka naman si Lloyd sa ikan-ikilos ni Javier. Nariyan pa tila hinihigop nito ang amoy na nagmumula sa mga lumilipad na talulot ng bulaklak. Hoy, anong ginagawa mo? Tanong niya. Hindi mo ba napansin na pabahing ako? Bobo ka talaga, sagot nito. Alam ko kung ano ang pagbahing. Pero hindi mo kailangan umastangkol habang ginagawa yan, wika niya. May hindi ka ata naintindihan. Saad nito. Dahil gwapo ako, magmumukha talaga akong cool sa kahit anong gawin ko. Ito ay ang pakiramdam na kahit kailan ay hindi mo mararamdaman sa tanang buhay mo. Dagdag nito, natulala lang si Lloyd sa kanyang narinig. Ano, ang katotohanan talaga ay sadyang lumalabas. Isip niya habang nakatingin pa din siya ng walang kabuhay-buhay kay Javier. Emotional damage dagdag ninety-nine. Wika ng system at pinagtawanan pa siya. Manahimik ka. Wika niya rito ngunit lalo lang itong tumawa. Sige, ipagpatuloy mo yung pagtawa mo at sisiguraduhin kong papatayin kita. Sabi niya, isa kang swordmaster. Hindi mo ba kayang pigilan ang pagbahing mo? Tanong niya sa napakapangit niyang mukha. May physiological phenomena na hindi natin kayang kontrolin. Tugon nito. Ano, hindi mo din pala kayang pigilan ang tawag ng kalikasan? Tanong niya na may halong pang-aasar. Sino naman ang baliw ang gagawa niyan kung magkaka-constipated ka naman? Tanong nitong pabalik. Isa kang swordmaster at hindi mo man lang kayang pigilan ang tawag ng kalikasan, wika niya, ngunit ang kanyang inaasahang mainis si Javier sa kanyang sinabi ay hindi nangyari bagkus tumawa at tinawanan pa siya nito kaya siya tuloy ang nainis lalo. Sa inis niya ay naglabasan ang mga ugat niya sa mukha habang tumatawa si Javier. Anong tinatawa-tawa mo dyan? Tanong niya. Ginagawa mong madumi ang usapan dahil hindi mo kayang pantayan ang kagwapuhan ko. Saad nito na lalong nagpainis sa kanya. Master Lloyd, nakakatawa ka talaga. Dagdag nito, hindi na napigilan pa ni Lloyd ang sarili at yamot na yamot na siya sa pang-aalaska ni Javier sa kanya at sa napakapangit niyang pagmumukha. Sinuntok niya si Javier ng paulit-ulit ngunit wala namang kahirap-hirap na sinangga itong lahat ni Javier.
Maayos ang kalagayan ni Javier at siya ay nasa good mood talaga. Siguraduhin mo lang na pipigilan mo ang pagbahing mo at manatili kang tahimik, wika niya habang hinahapo sa paghinga at tila mauubusan ng hangin anumang oras. Napakapangit ng pagmumukha ni Lloyd dahil sa hingal sa pagtangkang pagsuntok kay Javier na kahit ni isa man lang ay wala namang tumama. S S S S. Tahimik. Wika ni Javier at sinenyasan pa siyang tumahimik. Ang puno ng Elensya ay nasa gitna ng kagubatan. Wika niya. Sa kanilang paglalakad pa ay biglang sumulpot sa kanilang harapan ang mga elves at nakatutok sa kanila ang mga pana nito. Paano nilang nalaman na nandito tayo? Gulat niyang tanong. Nagsisigawan kayo simula nang pumasok kayo dito sa kagubatan kaya nalaman naming naririto kayo. Bobo ka ba? Wika ng isang elf. Delikado tayo. Wika ni Javier. Ngumiti naman si Lloyd. Hindi tayo delikado. Saad niya. Bibilisan lang natin ang plano. Wika niya at lumabas muli ang kanyang malademonyong ngiti. Kung hindi pa kayo tumalikod at lumisan sa loob ng tatlong bilang, titirahin namin kayo. Isa, dalawa, tatlo. Tira, sigaw ng elf at sinunod naman siya ng kanyang mga kasamahan. Pinaulan na nila sina Lloyd ng kanilang mga pana. Ginamit naman ni Javier ang kanyang aura sword para sanggin isa-isa ang mga pana habang nakatago sa kanyang likuran si Lloyd. Isang swordmaster, isip ng elf nang makita niya ang ginawang pagsangga ni Javier sa mga pana nila. Maghiwalay tayo tulad ng napag-usapan. Magkita na lang tayo sa puno ng Elencia sa loob ng tatlumpung minuto. Humanap ka ng mataas na posisyon para hanapin ito kapag nawala ka, wika niya at tumakbo na palayo. Ayos ka lang ba na ikaw lang mag-isa? Tanong ni Javier sa kanya. Hangga't inaabala mo sila, magiging ayos lang ako kahit ako lang mag-isa, sagot niya. Takot at nanginginig ang pangit. Kayo na ang bahalang humabol doon sa gwapo, wika ng elf. Narinig ito ni Lloyd at lumabas sa kanyang mga mata ang luha dahil sa pagkahabag sa sarili. Isa na namang emotional damage dagdag nine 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 ang kanyang natamo. Magkahiwalay na tumatakbo sina Lloyd at Javier. Marami ang mga humabol kay Javier at sadya itong mabibilis. Kaya ng mga elf tumapak kahit sa dulo ng dahon na tila napakagaan ng mga ito. Konti lang ang alam ko tungkol sa mga elves. At gaya nga ng hula ng Young Master, ito ay totoo at tama. Isip niya, ang mga elves ay mahihilig sa halaman at sa kalikasan. Hindi nila sasaktan ang mga halaman. At yan ang gagamitin nating alas laban sa kanila. Alaala niyang winika sa kanya ni Lloyd. Dahil hindi natin kayang atakihin ang mga inosenteng elves, kailangan mong tumakbo ng mabilis hanggang sa makakaya mo para maiwasan ang kanilang pag-atake, dagdag pa nito.
Baka pwede nating pakinabangan ang kanilang pagkatao ng matagal. Saad nito. Lahat ng mga sinabi ni Lloyd sa kanya ay naalala niya habang siya ay pilit na iniiwasan ang pag-atake ng mga elves. Ngunit may isang elves ang tumutok sa kanya ng pana at handa na siya nitong tirahin. Ngunit sadyang magaling si Javier, sumandal siya sa puno dahil alam niyang hindi sasaktan ng elf ang mga halaman at naiwasan pa din niya ang lahat ng pag-atakeng ibato sa kanya. Kainis, wika nito. Walang katapusang pagpana ang natatamo ni Javier ngunit lahat ng ito ay naiiwasan niya. Walang ibang ginawa si Javier kundi iwasan lahat ng pag-atake sa kanya at ang pagtakbo. Bakit tumitira lang sila sa dalawang direksyon, tanong niya sa sarili habang abala sa pagtakbo. Kanan. Kaliwa. Sinasadya nila ito, wika niya. Samantala si Lloyd naman ay nakarating na sa puno ng Elensya. Umpisahan na ito, wika niya at inihanda ang kanyang pala. Leveled up Energizer. Ngayon hindi na ako makakaramdam ng pagkapagod sa loob ng dalawampung minuto, wika niya at inumpisahan na ang paghukay. Hinukay niya ng mabilis ang lupa para matapos agad niya ang kanyang balak kunin. May kakaiba. Hindi ko makita ang kapitan na kanina ay nasa harapan. Hindi maari, papunta ba siya kay Young Master, tanong niya sa kanyang sarili. Patuloy sa pagtakbo si Javier hanggang sa nakarating siya sa isang anyong tubig. Kainis. Wala akong balak na limitahan ang kanilang pag-atake rito, wika niya at sabay-sabay lumabas ang maraming elf at handa siyang atakihin. Pinyana siya ng mga ito ng sabay-sabay. Tinusok ni Javier ang kanyang espada sa tubig at ginamit ang tubig bilang pananggalang sa mga panang patungo sa kanya. Anong klaseng kapangyarihan yan? Tanong ng isang elf. Ang taong iyan. Kaya niya tayong patayin ng walang kahirap-hirap kung gugustuhin niya, wika naman ng isa pa. Huminahon muna kayong lahat, kung ang mga tao ay may sword masters, meron naman tayong Melika. Sagot nito. Nakatayo lang si Javier sa gitna ng mga elves nang mapansin niya sa kanyang tagiliran na may nilalang na nagmamasid sa kanya. Isang maskuladong elf ang kanyang nakita. Babae ang elf ngunit pumuputok naman sa laki ang mga muscles nito. Ibinagsak nito ang malaki niyang sandata sa lupa at naghandang panain si Javier ng kanyang malaking pana. Ito ay ang dakilang pana ng dragon, ang Dragon Archer. Hinanda naman ni Javier ang kanyang sarili sa gagawing pag-atake nito. Tinira na nito ang kanyang pana kay Javier. Sinalag naman ito ni Javier ng kanyang espada ngunit malakas ang tira ng isang Dragon Archer at halatang nahihirapan si Javier na patuloy itong sanggain.
Nasangga ni Javier ang pag-atake ng isang maskuladong elf, ngunit sa lakas nito ay nagawa nitong paatrasin si Javier habang sinasangga ang atake. Napasigaw si Javier upang ilabas ang kanyang puwersa para mapigilan ang atakeng iyon. At sa wakas ay nagawa niya na ng patalsikin ang pana na panang-atake sa kanya. Ang lakas, isang makapangyarihang pag-atake. Napaatras nito ang aking aura sword, isip niya. Kapag nakasakit ako kahit isang elf lang, lahat ng elf sa mundong ito ay maghihiganti gamit ang lahat ng kanilang lakas. Ang impluwensya nila ay mas higit na nakakatakot kumpara sa mga orcs, dagdag niya. Naghahanda na naman sa pag-atake ang elf na iyon, at dahil dyan ay inihanda muli ni Javier ang kanyang aura sword. Malapit na ang oras ng usapan namin ng Young Master upang magkita at ang ibang mga elves ay patuloy na hinahabol siya. Paano ko ba haharapin ang mga elves na ito na hindi ko sila pinapatay, at paano ko matutulungan si Young Master, tanong niya sa kanyang sarili. Itinutok na ng elf ang kanyang pana kay Javier, ganun din ang iba pang mga elf. Iwinasiwas ni Javier ang kanyang espada upang masira ang mga tinaire sa kanya ng iba pang elf. At ginamit niya ang kanyang espada upang sanggain muli ang pana mula sa Melika. Binalot niya ng kanyang aura ang panang iyon at ibinalik sa pwesto ng elf, ngunit may isa pa ulit na pana ang paparating. Nagkasalubong ang parehas na pana at nagbanggaan ito. Sa kabilang banda naman ay nakita na ni Lloyd ang kanyang kailangan. Hinati niya ang kulay lila na halaman at inilagay sa kanyang bag. Patuloy siyang pumuputol nito hanggang sa mapuno na niya ng halamang iyon ang kanyang bag. Ayos, ang kailangan ko na lang ay isa pang kasing sukat nito. Isip niya at hinati ang halaman at inilagay sa kanyang puno ng bag. Tumigil ka dyan, ikaw na demonyong tao ka, sigaw ng pinuno ng elf. Napalingon naman si Lloyd rito at nakita niyang nakatutok sa kanya ang pana nito. Lapastangan ka? Sino ka sa akala mo para putulin ang ugat ng aming mahalagang halaman? Tanong nito habang nakatutok sa kanya ang mga pana ng mga ito. Pasensya na pero maraming buhay ang nakasalalay sa akin. Ganti niyang sagot habang nakangiti. Huwag kang gagalaw kung hindi ay papatamaan kita ng aming mga pana, sigaw nito. Sige lang, patamaan niyo ko hanggang gusto niyo, kaya lang kapag ginawa niyo yan. Wika niya at nagsindi ng apoy. Nagtaka naman ang elf ngunit hindi pa din nito ibinaba ang kanilang mga pana. Susunugin ko ang nilalang na ito hanggang sa matutong siya. Wika niya habang hawak-hawak ang isang mandake na uri ng halaman na dinampot niya sa daan patungo rito. Hawak ni Lloyd ang mandake at ngumiti ng malademonyo niyang ngiti at tinakot ang mga elf sa pwede niyang gawin rito. Tigil, sigaw nito. Ganyan nga, hindi ba't ayaw niyong nakikitang nahihirapan ang mga halaman?
Kaya ang nararapat niyong gawin ay umatras na, wika niya habang nakangiti ng weirdo niyang ngiti. Sumisigaw naman ang halaman na tulungan siya at iligtas sa maaaring kapahamakang ibigay sa kanya ni Lloyd. Tao ka ba? Isa kang demonyo. Isang maruming kontrabida, saad ng elf. Ayos, salamat sa mga papuri, ngayon, umatras na kayo, tugon niya. Ikaw ay isang demonyong tao na hindi popular sa mga babae, sigaw nito. Nagulat si Lloyd at nagdilim ang kanyang mukha. Dahil sa sinabi ng elf tila nainis si Lloyd at unti-unti niyang inilapit sa kaawa-awang halaman ang apoy. Umiiyak naman ito at nanghihingi ng tulong. Hoy, itigil mo yan, sigaw ng mga ito. Umatras na kayo, ang sabi ko atres, wika niya. Sumunod naman ang mga elf. Umatras sila alinsunod sa nais ni Lloyd. Umatras sila ng umatras hanggang sa naabot na nila ang dulo ng kuweba at wala na silang maatrasan pa. Hoy, huminahon ka, narito na kami sa dulo ng kuweba. Pag-usapan na lang natin ito, saad nito. Ngunit ganoon pa din ang mukha ni Lloyd, mukhang di pa din nito matanggap ang huling sinabi ng elf kanina. Ngumanga si Lloyd na ikinagulat ng halamang hawak niya at bigla niyang kinagat ang berdeng buhok ng halaman at tumutulo pa ang kanyang laway. Kadiri, mas gusto ko pang maluto kaysa sa laway. Hoy, yung laway mo. Kadiri ka, sigaw ng nandidiring halaman. Umakyat kayo, utos ni Lloyd. Ano, sige aakyat kami, tugon ng elf. Oh my God, baliw ka, itigil mo yan. Itigil mo yan, sigaw ng halaman at nakikiusap na tigilan ang pagkagat sa kanya ni Lloyd. Nakaakyat na sila mula sa hukay na ginawa ni Lloyd. Ngayong nasa labas na tayo, mas mapapadali kay Javier na makita tayo. Parating na rin siya maya-maya. Isip niya habang kagat-kagat pa din ang halaman. Pero kung ang ibang elves ang unang makakita sa akin, ang kapalaran ko ay matutulad na lang sa game over, dagdag niya at inimagine na napana siya sa kanyang ulo ng ibang elf. Patuloy pa din ang pagkagat ni Lloyd sa kawawang halaman at punong-puno na ito ng laway niya at umagos na pababa sa mukha nito. Tila nasusuka naman ang isang elf na kasama ng pinuno. Anong nangyayari sa'yo? Tanong niya rito. Ma'am Miura, ninervyos ako masyado at sumama ang pakiramdam ko. Wika nito habang hawak-hawak ang tiyan at pinipigilan ang masuka. Ganon din ang nangyayari sa isa pa niyang kasama. Nakakita ako ng isang terribleng bagay at ang aking anemia ay umaatake sa akin ngayon. Wika naman ng isa pa habang hawak-hawak naman ang ulo nito. Kayong dalawa, itigil nyo yan. Hindi natin dapat ipakita sa baliw na yan ang ating kahinaan, wika niya. At bigla-bigla naglabas ng pagkalakas-lakas na tunog ang kanyang tiyan tanda na siya ay gutom na.
Ang tiyan ko, wika niya at napaupo sa gutom. Mira, kaya mo yan? Gutom ka na ba? Tanong ng mga kasamahan niya. Ano, hindi ba't ang mga elves ay malalakas at makapangyarihan? Isip niya at nagpalinggalinga sa paligid. Sandali, hindi pa ako nakakarinig ng huni ng ibon sa gubat na ito, wala kahit isang kuneho o deer. Hindi ko napansin kanina kung may mga hayop ba rito. Ang Monster Domino. Ang mga hayop ay lumipat sa dulo ng kabundukan. Kaya pala walang laman ang kalagitnaan ng Everglow Forest. Dagdag niya, dahil hindi gagalawin ng mga elves ang mga halaman, ibig sabihin na ang mga elves ay mga carnivorous. At sila ay nagugutom na sa loob ng ilang buwan, isip niya at napatingin sa tatlong nakaupo sa lupa at nanghihina. Sa kabilang banda naman ay napansin din ni Javier na tila napapagod na sa pag-atake ang mga elves sa kanya. Ang weird naman, base sa lakas at kakayahan ng mga elves, walang dahilan para mapagod sila ng ganito lang. Kung gayon, posibleng masira ko ang kanilang depensa. Isip niya. Nag-ipon muli ng mana si Javier at naghanda upang salagin muli ang atake ng elf. Pinyana siyang muli ng elf. Young Master, pakiusap, antayin mo lang ako, sigaw niya at handa na siyang salagin muli ang mga pana nito. Patuloy na tumatakbo at umiiwas ang ating magiting na kabalyero sa mga pag-atake ng elf. Ang ating pangdepensang hukbo ay nabutas na. Kayong lahat, maghanda sa pagsalakay, sigaw ng isang elf na kapitan. Kapitan, hindi na namin kayang gawin. Gutom na kami. Wika ng mga elf na pagod, lupaypay at nanghihina na dahil sa gutom habang nakasabit ang mga katawan nito sa sanga ng mga puno. Kaya, panatin to, bumangon kayo riyan, wika nito. Nagulat naman ang kapitan sa biglang pag-atake ni Melika sa di kalayuan. Melika. Ang ating mabuting Melika, na ibinahagi sa iba ang kanyang karne. At ngayon ay nakikipaglaban siya hanggang sa huli niyang hininga, dagdag nito. Patuloy na inaatake ni Melika si Javier ng kanyang pana. Ang tanging nagagawa lamang ni Javier ay umiwas, tumakbo sa bawat pag-atake nito. Sumandal siya sa malaking puno upang saglit na makapagpahinga at makapagtago sa mabangis na Melika ng mga elf. Ngunit nakita siya ito at handa siyang tusukin mismo ng pana gamit ang kamay nito. Pero sadyang mabilis kumilos ang ating magiting na kabalyero at nakaiwas siya sa pag-atakeng iyon. Ako dapat ay nagproprotekta sa anak ng aking Panginoon, isip niya habang iniiwasan ang pag-atake sa kanya. Ubusin natin ang natitira pa nating lakas. At bigyan natin ng backup si Melika, sigaw ng kapitan at sinunod naman ito ng mga elf.
Pinaulanan nilang muli ng pana si Javier. Sa tindi ng kanilang labanan ay inabot na sila ng gabi. Tanging ang liwanag ng bilog na buwan ang nagsisilbi nilang ilaw sa madilim na kagubatan. Ang tagapagmana ng aming estado, kailangan ko siyang protektahan kahit ano pa ang mangyari, isip ni Javier habang pilit na tumatakas sa mga mata ng mga humahabol na elf sa kanya. Isa siyang halimaw. Ang kanyang footwork na kailangan pa nating ng isang daang taon bago mamaster ay madali lang gawin para sa kanya, wika ng elf. Konti pa, konting-konti pa, isip niya at panay iwas at takbo sa mga panang ibinabato sa kanya. Naghahanda na muli ang Melika na siya ay patamaan ng malaking pana nito, ngunit ngayon ay dalawang malalaking pana ang gusto nitong itira sa kanya. Narito na ko sa Elencia tree, isip ni Javier. Young Master, sigaw niya na may halong pag-aalala para kay Lloyd. Subalit nadatnan niyang kumakain si Lloyd ng karne kasama ang mga elf. Nag-iihaw sila ng mga karne upang kainin ito. Napalingon si Lloyd sa kanya. Gulat na gulat naman si Javier sa kanyang nasaksihan. Saan ka ba galing? Kada dating mo lang ba mula sa gera? Tanong ni Lloyd kay Javier dahil sa itsura nito na halos punit-punit na ang damit at may mga kaunting galaw sa mukha at katawan. Tumalikod siya upang asikasuhin ang iniihaw na karne. Ang isang ito ay overcooked, bilis kainin nyo na, saad niya. Ito ba? Tanong ng elf. Oo, itong baboy, kailangan itong maluto ng husto bago kainin. Paliwanag pa niya. Ano pang ginagawa mo dyan? Halika na dito, umupo ka at kumain, yaya niya kay Javier na nakatayo pa rin. Sumunod naman si Javier at tumabi sa mga elf na kasama ni Lloyd. Ito si Javier, ang escort knight ko. Saad niya. Ano, isa kang utusan? Tanong ng elf. Hindi. Tipid namang sagot ni Javier. Siya naman si Mira, ang chieftain ng mga elf. Pagpapakilala naman ni Lloyd sa elf kay Javier. Kamusta, nagagalak akong makilala ka. Wika ni Mira habang inanguya ang karne sa kanyang bibig. Samantala, tulala lang si Javier. Kumustahin mo naman siya ng maayos, baliw ka. Sigaw niya kay Javier. Kung magiging mapurol ako, sige kamusta. Saad niya. Oy, pwede pa ba tayong magdagdag ng isa rito? Tanong ni Mira kay Lloyd. Oo naman, saad niya. Halika, Melika. Tawag niya kay Melika na nakamasid pala sa kanila sa di kalayuan. Sumunod naman si Melika at isiniksik ang malaking katawan sa tabi ni Javier. Si Melika ay nagugutom na ng ilang buwan, pwede bang bigyan mo siya ng maraming karne? Tanong nito. Kumain lang kayo hanggang gusto nyo. Marami kaming dalang pagkain para sa aming paglalakbay, kaya kain lang kayo.
Sagot naman ni Lloyd ng nakangiti. At yung mga nariyan pa sa paligid na nakatutok ang mga pana sa aking likuran, sapat na ba sa inyo ang amoy ng niluluto naming baboy? Tanong ni Lloyd sa mga elf na nakapalibot sa kanila. Nakatutok man ang mga pana ay naglalaway na ang mga ito sa tindi ng gutom na nararamdaman nila. Kinagat ni Mira ang karne, at sarap na sarap ito dahil matagal-tagal na din silang hindi nakakakain. At ang labing isang lalaki na naghihintay para sa kanilang may bahay na umuwi sa kanilang tahanan na galing sa pangangaso, ay malamang nagugutom din ngayon. Wika ni Lloyd. Mahal ko, wika ng isang elf habang may luha sa mga mata. Dali-dali namang inalo ito ni Mira. Tumigil ka, huwag kang umiyak, saad nito. At paano naman ang kanilang mga anak? Gaano kaya katagal mapipigilan ng mga elders ang kanilang gutom, muling tanong ni Lloyd. Tahimik lang na napatingin sa kanya si Mira. Kung taggutom man o batas ng kagubatan ang mauuna, walang nakakaalam. Kainis, may tubig na humaharang sa aking paningin. Wika ni Lloyd habang umiiyak na mukha namang demonyo na nakangiti. Umiiyak na din si Melika sa mga sinabi ni Lloyd. Malalakas nga ang mga elves ngunit nakakaranas sila ngayon ng matinding taggutom. Nag-iyakan ang mga elf dahil ilang buwan na ding wala silang makain. Ngayon, bakit hindi natin umpisahan ang negosasyon? Tanong ni Lloyd. Ano, hindi kami nakikipagnegosasyon sa mga tao, sagot ni Mira. Hinding ano, ano bang sinasabi mo ngayon? Tapos na tayo sa negosasyon, saad ni Lloyd sa mapang asar niyang mukha at inilabas ang kaninang kawawang halaman na napuno ng kanyang laway. Sinabi ko sa'yo na hahayaan ko na siya mag-isa kung aatras kayo, ay dahil gutom kayo, kinain natin ang mga karne ito ng magkasama habang nag-uusap tayo. Anong tawag mo doon kung hindi yon negosasyon? Tanong niya. Tahimik at halatang nainis naman si Mira dahil naipit siya sa sitwasyon. Una, ito ang kaya naming ibigay, ang kaligtasan ng inyong lahi. Saad niya. Kaligtasan ng aking lahi, tanong ni Mira na nagtataka. Ang walang limitasyong rasyon ng baboy. At ang bituminous coil ay ibibigay rin namin, pagpapatuloy ni Lloyd. Kung alam nila kung saan gawa ang bituminous coil, hindi nila ito magugustuhan dahil gawa ito sa kahoy, pero huwag na natin sabihin pa ito. Ngiting demonyo niya habang nag-iisip. Ililim ni Lloyd ang impormasyong ito para hindi malaman ng mga elves dahil ayaw ng mga ito na may masamang mangyari sa kahit anong uri ng halaman. Gulat naman ang naging reaksyon ni Mira sa mga sinabi ni Lloyd. Sigurado akong palagi niyo munang pinapatuyo ang mga karne bago niyo ito kainin, simula ngayon, lulutuin niyo na ito at kakainin ng masarap. At gagawa din kami ng isang sokingo para sa inyo ng libre para matulungan kayo sa pag-iimbak ng karne.
Dagdag niya na may malakontrabidang pagmumukha. Ang Sokingo ay isang stone ice storage na nagfu-function ng tulad sa freezer. Anong gusto mong kapalit sa lahat ng ito? Tanong ni Mira. Gusto ko din maligtas, kung hindi ka payag sa negosasyong ito, lahat ng aking nasasakupan ay mamatay sa lamig. Wika niya. Kaya ang pakiusap ko, bigyan niyo kami ng katas ng puno ng Elencia. Konti lang naman kada buwan. Nang sa ganun ay walang mamatay. Wika niya. Siyempre, tuturuan ko kayong kumuha nito nang hindi nasasaktan ang puno. At ang pagdadala ng mga karne ay mas mapapabilis kung ang gagawa ng ito ay mga elves. Pagpapatuloy niya, hatiin ang isang daang tao sa dalawang grupo at ang unang grupo ang magdadala ng karne habang ang isang grupo naman ang tutulong sa amin para magtayo ng bahay. Ano sa palagay mo? Sabay tayong mabuhay. Yaya niya habang may matatalim na mata na nakatingin kay Mira. Hindi mo maaaring gawin yan, Mira. Puro kasinungalingan ng mga tao, sigaw ng kanyang mga kasamahan. Napapikit si Mira at nag-isip ng mabuti kung ano ang nararapat niyang maging pasya. Mira, ang aking anak na si Mira. Makinig ka sa akin, ang iyong ina ay nanirahan sa lugar na kung tawagin ay Gable at nakisalamuha sa mga tao. Ngunit ang kanilang buhay ay maiksi lamang habang marami silang nais gawin. Kaya sila nagiging gaaman, nagsisinungaling at gumagawa ng mga masamang bagay. Kaya Mira, kapag nakakita at nakasalamuha ka ng isang tao, ang makakapagkatiwalaan mong tao lamang ay ang maaari mong maging totoong kaibigan. Alaala ni Mira na sinabi sa kanya ng kanyang ama nang siya ay bata pa. Naghihintay si Lloyd sa magiging kasagutan ni Mira. Nananatiling nakapikit si Mira at pinag-iisipang mabuti ang magiging pasya niya. Napuno ng katahimikan ang kagubatan. Tumatanggi ako, basag ni Mira sa katahimikan. Makikitungo lamang ako sa taong itinuturing kong kaibigan. Dagdag nito, kainis. Mukhang mas matigas pa to kaysa sa bakal na pader. Isip ni Lloyd habang nakasimangot. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.